Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, ito guys, magluluto na ako ng para sa aming lunch for today. Okay guys, keep on watching. Guys, dating gabi, <clears throat> excuse me, nakasalang na muli ang aking kawali. Yan. At meron na rin siyang oil at mainit na rin yung oil. Kaya let's start. Yan, ipagsasabayin ko ng igisa ang garlic and onion. And then, maglalagay na rin ako ng pepper. And then, ilalagay ko na itong chicken. Yan. Yan guys, at habang pinapalambot ko yung ating chicken, ilalagay ko ng 1 cup of water. Yan. Yan, bali, gagawin ko ng 2 cups of water. Yan. Yan. Ayun naman guys, maglalagay ako dito ng soy sauce. Yan. Yan. Ngayon naman, matapos natin maglagay ng soy sauce, ilalagay ko na itong Baguio beans. Yan. Yan. Ang lutong ganito ay adobong manok with Baguio beans. O, di ba? Yummy and healthy ang ating ulam for today para sa aming lunch.
Yan. Yan, takpan ko muna. Guys, chicken natin. Yan guys, luto na yung ating gulay. Yan, luto na to guys. At ready to serve na para sa aming lunch for today. Tikman lang natin kung okay na yung timpla niya. Okay na guys. Tamang-tama, swak na swak sa sarap. Yan. Finished product na to. At ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow, yummy. Yan guys, nakapag-pray na ako. Kain tayo. Yan. Adobong manok na may Baguio beans. Yummy. Sarap guys ng ganitong luto. Promise.
Andito ka na naman, Kobe. Sarap. Kobe. Baba. Kobe, baba. Kobe. Kobe. Sarap. Tapos guys, yung pagkaluto sa kanya, yung konti lang, yung konting-konti lang talaga yung sabaw na. Tapos medyo nagmamantika siya. Sarap. Yan guys, tapos na kaagad ako. Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone, and God bless to us. Happy Thursday!